Tuturo ko sa inyo kung paano ba kumapa or sumipra ng isang melody sa isang kanta gamit lang ang major scale. Good day sa inyong lahat and what's up sa inyo mga katono. For today's video, tuturo ko sa inyo kung paano kumapa ng isang melody sa isang kanta gamit ang major scale. So disclaimer lang mga katono, hindi po ako professional guitarist, hindi rin ako magaling, marunong lang. At ito'y ituturo ko sa iyo. So yun mga katono, paano ba kumapa ng isang melody sa isang kanta gamit ang major scale? So simulan natin sa major pattern. Una, tuturo ko sa inyo kung ano yung pattern na gagamitin para hanapin yung mga melody sa isang kanta. So major scale tayo. E major scale. So E, ito E, sa second string, 1, 2. Ang E ay nasa 5 fret, second string. Yan, second string. Bakit E ito? Kasi kapag open string ang second string, ay ang note niya ay B. Adjust tayo ng isa pataas ng string, C, C sharp, D, D sharp, and E. So, ito siya, E. Tapos, saka fourth string, fourth finger nyo ay nasa 7 fret, second string. Saka yung first finger nyo ay nasa 4th fret, first string. At saka yung second finger nyo nasa 5th fret, first string. At saka yung fourth finger nyo ay nasa 7 fret, first string. So ganito siya. And then next, usog tayo sa first string, 9 fret. At saka first string, 11 fret. At saka octave na sa first string sa 12 fret. So ganito siya. So nakikita yung pattern. Whole step, whole step, and half step.
So yan, ulitin ko yung pattern. Ganito siya. Parang do re mi. Tandaan nyo, dito yung pattern, tapos dito saka dito, whole step, whole step, and half step. And kung necessary, kung nakita nyo or nadinig nyo mas mataas pa dito, ganyan, extension niya. So yung bonus naman or necessary kapag mababa sa E, ay ito siya yung bonus. Fourth fret, nasa second finger, ay second string, sorry, saka sa third string, nasa sixth fret. And third string, nasa fourth fret. So, ganun siya. Ito yung necessary lang kung mababa yung pakinig nyo sa note na yun. So, example tayo. Ano ba? Yung sa E. So, yung kantang Kabilang Buhay. Di ba't sabi mo di mo ko iiwan, pabayaan na ako'y mag-isa? Di ba sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? So yun, hanapin natin yung chorus, kung ano yung melody niya doon sa pattern na tinuro ko. So, tignan natin. Hanap. So, yun mga katono, hanapin nyo lang. So, ganito siya. So, yun, di ba? Nasa pattern lahat. Ulitin natin.
So yun. Key of E ang ginamit. So mga katono, magkaiba yung scale ng major saka minor. So ibubukod ko na lang yung video yung minor kung paano hanapin ang melody gamit ang minor scale. Kasi magkaiba yung scale ng minor saka major. Kung hindi nyo pa napanood yung mga ganyang scale, nasa luma kong video, check nyo na lang po.
Okay lang ba yan?
Kung sakali nasa key of G, adjust lang tayo dito sa first string. Hanapin natin yung note ng G. So ito, kung G, paano natin mabilis na makita or malaman yung G sa second string ng note ay ganito siya. G, octave, G, saka octave G. So dito G, sa sixth string, bababa ka ng dalawang string, 1, 2, saka adjust ka ng pataas ng dalawang string ulit, 1, 2. So G na to. Kapag sa second string ang hanapin mo ay K, ay note ng G, ay bababa ka ng dalawang string, 1, 2, saka adjust ka ng tatlong fret pataas, 1, 2, 3. So G na ito. So i-apply mo ngayon yung pattern na tinuro ko kanina. So yan. Saka dito yung bonus or necessary kung mababa yung yan. So kung G ito, hanapin natin yung melody na napupusuan nyo ng kanta. So yung pumasok sa utak ko ay ito. Kung G, yan, ganun din yung pattern. Yan. G.
Diba? Diba? Mandali lang. Magaling ka eh. So, yun, another example pa, kung ang K ay nasa A, apple. So, G ito, adjust ka, G sharp, and A. Diba maganda dito? So, yan. Ganun din pattern. So, ito yung naisip ko na sample. Diba? Pattern na pattern. Yung tinuro ko. Meron tayong kinuhang yung bonus ito. So, ito siya. So, yun. Sana naiintindihan nyo. Yun, practicein nyo yung mga pattern na yun. Melody. Yun. Kung makabisado mo na, exercise lang naman yan kapag sa yung tenga, exercise yung tenga, saka isabay nyo yung pattern na yun.
Diba?
Sayang ulit sabon mo.
Nga po. So yun mga katono, kung nagustuhan mo or nakapulutan mo ng aral, please like and share mo na rin sa mga friends mo at huwag na huwag mong kalimutan pindutin ang pulang button na yan at kalimbangin ang bell para updated ka sa aking susunod na video.
Nasa sa inyo na yan.
So yun, hanggang dito na lang. Ako nga pala si Mike Basilio at nagsasabing kung may problema ka ngayon, huwag kang sumuko. Laban lang dahil hindi ka pababayaan ng boss natin ang nasa itaas. Paalam.